Hello! Good afternoon! So dito tayo ngayon sa bahay ni Bakang at syempre dito na yung mga ano niya, yung mga nabenta niya kahapon ay sa day 1 and day 2 or day 1 lang to, Kang. Ito yung day 1 or day 2?
Day, day 2.
Yun Ito yung day 2 ngayon. Ang dami na na-order, guys. So, may 600, may 600, so 1, 2, may 500, 1, 8. O, 8 ba? <laughs> 2, 2 pala, ay 2, 3. Hala guys. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20 pieces ang nabenta.
20,000
So, magkano yan lahat ng nabenta ngayon?
20,000.
20,000?
Sabi ni Ate Ovi, mag-order ako worth 20.
Ah, si Ate Ofi talaga mag-order is 20,000 talaga.
Tapos pamimigay niya.
Ano. So, saan yung akin?
Ang tama, Pasko na.
Bakit ang akin? Bakit, saan yung akin? Bakit wala?
Tumbler nga ang binigay sa'yo dahil Hermes, Gucci at Dior.
Hindi tumbler, dress ang hinahanap ko. Kaya pumunta ako dito, naka-video tayo. Saan yung dress ko?
Dahil ang dress dalawa lang, binigay niya kay Brenda at kay Ivy. Ang sayo, tumbler, Gucci, Hermes at Dior.
<laughs> Bakit?
Tumbler na pa dili ka wawon.
Tumbler sa akin tatlo? Ito, Hermes.
Hermes, Gucci at Dior.
Para daw di ka mamalhan.
Walang iyak ka. Akala ko dress ang hinahanap ko sa dress.
Ewan ko bakit ang binigay sa'yo.
Ang dami sinasabi. Sa to, tumbler, Dior.
Tumbler, the Hermes, Gucci.
Sa to, Hermes, Gucci at Dior.
Ewan ko bakit tumbler binigay sa'yo, Day. Kasi yung iba, bag, watch, dress, sa'yo tumbler.
Tatlong pinaso. Ay, ako ng tumbler. Ay, gusto ko dress. Dress ang hinahanap ko.
Wala, may nagmamay-ari na yan.
Tapos, nabenta ka ng 20,000 plus additional. Hindi pa kasali kay tita Ma. Tapos ito pala yung ano niya, guys. Ito pala benta niya ngayon, guys.
May mga dress pa naman dyan. Try mamili.
Oh, mabili ako dito ngayon kasi bibigyan ako ni Tita Ma ng dress.
Sige, baka makita ng video, mamili ka na lang.
Ayan. Oo. So dito lang muna, guys. So dito lang hanggang tayo. Tayo si Ivy. Kasama ko si Simply Amore. At kanyang asawa kasi kukuha kami ng passport today.
So much, guys.
Book, ay passport, book, passport check. <laughs> So ayun. So good luck na lang sa amin. So makakuha na kami, guys. Thank you. Thank you, Tita Ma. Thank you, Bakang. Thank you, si Benji. Thank you so much. Bye.
Ito sa video sa YouTube. So ito na si Kian, 7 years old na siya, guys. So nag-aaral na siya grade 1. Ayan. So muna ito.
Tanaw dito yan, tanaw.
So, Tita Ma. Ayan. Ang cute na. Cute pa din yung boses niya. <laughs> Ayan, so picture sa dayon.
That Ah, picture. Meron TikTok kasi yan. Ayan.
No?
Thank you, Tita Maofi! God bless you, Tita Ma.
God bless!
Hinahina itong patagan.
Pwede siya ang 6, 16 ang available na.
Na. Tapos, pag abot na, abot tayo dito, hinahina, abot tayo Gingoog, mamahaw. Na may karinderya dito ang ginakanan. Para another 2 hours na po pagbutuan. So, dili kayo. Pag abot nato ito, alas 8, probably, open na siya. Unya, kung dili pa gid siya full, pwede na ito makasulod. Bisag dili alas 10. Pa tayo, napay unang ka slot.
O sige, go.
Pa tayo.
Gusto ni Oyong kay I tried daw.
Sa daw?
I tried daw gusto.
Kwarto.
So ngayon, dito kami ngayon sa interview.
Tapos, Tapos
Interview sa DFA. 005 1879
879.
362.
Tama yun, wifi din.
Nai,
So ngayon guys, ano na kami guys, nag-book na kami ng DFA para sa passport para mag-travel ako ng China. Kasi ano kasi i-travel ko eh. With Benchi.
Naka-email?
Ha?
Naka-email?
Oo.
Kalimutan na ba niya ang password?
Sige, email mo.
Oyongjela@gmail.com.
Ana?
Mm-mm.
Tapos, Alam sa pagka-jela ka na?
Jela. G nga jar.
Na?
E nga eagle. Double L.
Na, A, double L.
Mm-mm.
Double L A.
Dot. <laughs> Si Mami. Latita, oh, Charlie.
Dot com, no?
Oo.
Ah,
Go.
So ngayon, tapos next applicant pala.
number.
So tapos dapat next ay si Simply Amore.
Sige, muli ako itudlo.
<laughs> So ang next applicant ay si Simply Amore. So ano feeling, Biang?
Excited.
<laughs> Ah, so excited. So siya yung second interview. Second interview for the FA.
Email mo lang.
It's me.
Ay, bakit may dala ka mga ano, mga birth certificate, Biang? <laughs> Biang, wala ng birth certificate, Biang.
Ha?
Wala na ibang birth certificate para asa na siya?
Kami ah.
Ha? Ah, para sure. Tanaw ng email.
Kana active ha.
Mo na akong old sa una nga nagkuha akong pass.
Di siya payos sa kanin.
Sa to 16, sa timong email da.
Para lang kita matapik.
10 minutes na tani.
Kani ha.
Hala, ayan.
Sa inyo ha.
Ay, hindi na mga alam ba?
Na guys, hey, Simply Amory na naman yung next ano natin, next
October.
Interview. At sobrang excited talaga si Simply Amore, guys. Alag ulan.
19.
96.
Married pa? Oh, single pa, single pa. Okay. Entertainment, Philippines, province,
Hi guys! Sobrang lakas ng ulan, guys. Diba? Alam niyo guys, oh, lakas ng ulan. Nakidlat-kidlat pa. Ay! Ay! Hi! Hi guys! So ngayon, oh, sobrang ulan talaga. So blackout ngayon. Nandito kami ngayon sa office ng aming kaibigan kung saan kami may interview para sa aming passport or para sa <laughs> Appointment pala tawag doon.
Appointment. Appointment.
So ngayon, medyo blackout tayo ngayon, walang kuryente kasi sa lakas ng bagyo at kidlat at walang kuryente, so bababa tayo muna. Halika muna dito, Beshi. So bababa muna tayo kasi alam niyo kasi, walang kuryente. Wala talagang kuryente. So by the way, gusto ko lang magpasalamat kay Tita Bot. Wala talagang kuryente, Tita. So thank you so much, Tita, sa ano kasi ngayon medyo okay na po yung ano ngayon, yung ulan at wala na po talaga kidlat. At kanina kasi sobrang lakas talaga ng kidlat, Tita, hangin, kidlat. May baha ngayon, wala talagang kuryente ngayon. Anong oras na naghintay kami ni Simply Amore at balik-balik po yung ano namin, yung
Appointment. Actually, na ano na sana. Kaso na walang kuryente.
Oo, ano na sana, na-approve na sana, pero kaso nawala bigla yung kuryente sa ulan at lakas ng bagyo. So tita, so sa 6, sa 15 dapat yung ano namin, yung Ano namin, Appointment, pero na fully booked na ng 15.
15. 15.
So ngayon 16 naman, so iwan namin kung may ano pa ba, may avail pa ba sa 15?
16.
Ah, 16. Hindi ko po alam kung ano. Malakas po lang yung ulan. So, hindi na guys. Ah. Ha? <laughs> Malakas talaga ang ulan. Ano, medyo okay na siya.
Kanina.
Kanina, malakas talaga ang ulan. Sobra. So medyo okay, okay. Pero ulan pa rin siya.
Naram rin yung problema na. Mata ganina nag
So nagabihan kami ni Ivy. <laughs> Nagabihan kami ni Ivy, tita, kasi nga nag-blackout. Oh, nag-data na lang kami kasi walang kuryente, tita.
Siyempre, gusto ko muna pasalamatan si Tita Bot at gusto ko na rin pasalamatan si Mael, si Ismael kasi nga nakapabook na kami ng passport, nakapag-appointment na kami this coming Tuesday, September 16 po yung appointment namin doon sa Butuan. At sana makakuha talaga ako ng passport kasi Simply Amore kasama ko. At si Tita Bot ang nagbigay sa amin ng pangbayad at siya din yung nagsabi na mag-book na kami at isama ko si Simply Amore. At si Simply Amore ay dalawa kami ay nabigyan ng libre at appointment galing kay Tita Bot. Tita Bot, thank you so much and God bless po sa iyo, Tita. And alam mo yan, Tita, God bless sa iyo always. Alam mo yan, sana makauwi ka na kasi, di ba sabi mo uwi ka na kasi mag-open ka ng business mo. Sana makita pa tayo. At kay Tito James, thank you so much, Tito James, and God bless po sa inyong dalawa. And God bless po at ingat lagi sa inyong dalawa, Tito at Tita, kahit may bagyo dito, kahit may mga unos dito kahapon kasi sobrang ano, sobrang lakas ng bagyo, kidlat, kulog, at saka doon naman sa Dalampasigan ay may mga nasira na mga bahay doon. Sa Hinaguan naman ay baha kagabi at kagabi naman binaha din kami sa bahay. Hindi ko na na-video kasi galing nga kami doon sa appointment. Nagpa-appointment kami sa aming passport at nag-blackout kagabi at yun na nga. So nakauwi ako is gabi na. So God bless sa'yo, Tita and Tito James. God bless. Bye-bye.